Yun mga boss, dito tayo sa ano. Hanap tayo ng rice cooker. seven hundred. Nag seventy-five percent off sila dito mga boss, ano, sa mismong warehouse ng ano, mga appliances. Ito naman oh, mga ano. Sarap to mga boss, lutuan ng ano, laki mo. Ito blender naman. Gandang blender oh. Plastic. Stainless steel. Ganda. Magkano ba ito? Walang ano. Ang mumura na lang mga boss, ito yung mga electric fan oh. Ito. Yung dating four five, ngayon two two na lang. Yeah. Ito, sir. Daming ano dito mga boss, kung gusto niyo mamili ng ano, nag ano, nag seventy-five percent off yung ano, Tot Mama. Uy, ay, four hundred. Stand pan. Ang dating five thousand, two five na lang mga boss. Oh. Ganda po. Look tayo dito. Ito mga boss, oh. Ang cute ng rice cooker. five hundred na lang ah. Ito yun mga boss, oh.
Yan, itanong natin kung magkano yung ano. Ito mga boss. five hundred fifty. Kasi ito naman yung mga ano, gas stove. Ito yung nabili ko kahapon mga boss. Ayun, ano na. Nabili ko kahapon ano, three hundred na lang. Ito yung ganun. Ito yung ano, mga water dispenser nila mga boss. Oh. Ang dating ano, water dispenser six nine nine, ngayon three five na lang. Ganda. Tapos itong ano, oven. Oven. Oh. Ano na lang mga boss? Mga oven toaster. Two. One five na lang mga boss. Oh. Ito, oven. Magkano to? Marami silang mga oven mga boss. May dalawang libo. Itanong natin yung ano, yung glass blender kung magkano yan. Ito yung ano mga boss, oh. Single burner. three hundred fifty na lang. Ito yung original price niya mga boss, seven hundred six ninety-nine. Tapos ngayon, three fifty. Yan. Ito mga ano, mga ice shaver. one two na lang. Ito, maganda to. Maganda to mga boss, one two na lang. Ito, slow juicer. Ito, kung gusto kayo magawa ng ano, magawa ng juice. Ano na lang sa mga boss, oh. Ito yung presyo niya mga boss, oh. five thousand three hundred. Ito may mga ano, may mga code sila dito mga boss. Ha? Yun lang mga boss. Ito, maganda to. Electric airpot ito mga boss.
Ganda. Ito yung gustong bilhin mga boss. Blender. Ito yung inano nga na eh. six hundred na lang ito mga boss oh. Ito yung ano, induction cooker. one oh one. Oh, ito. Eh, six hundred oh. six seventy. six hundred seventy-five na lang mga boss. Ano? Ito mga boss oh, six hundred na lang. six hundred seventy-five. At dito tayo sa ano. Ito namang mga ano nila mga boss. Mga oven toaster. Ito. Ito yung mga presyo. fifty percent off sila mga boss. Ayan mga boss, dito lang to sa may ano, Bagbaguin, Valenzuela. Alright, hanggang dito na lang mga boss at mamili muna ako ng ano, bili ako ng ano mga boss, bili ako ng bibili ako ng ano, blender at saka ano, electric kettle. Tapos tawag nito, bili tayo ng double burner na gas stove kasi kailangan natin sa ano mga boss, kailangan natin yan sa bahay natin kasi nakalipat na tayo ng bahay kaya kailangan natin ng mga gamit mga boss. Kaya pumunta ako dito sa warehouse ng ano kasi nag seventy-five percent off sila ngayon dito mga boss. Hanggang ngayon lang to mga boss, bukas wala na to. Kaya yun, hanggang dito na lang muna mga boss at ano, abangan nyo na lang ibang ano, makapag-upload tayo ng ano, mag kung kailan to ulit sila mag mag sales. Alright, maraming salamat mga boss. Mam-, ano, mamili muna ako. Bye bye.